Tuloy ka sa akin. Ito ang ingay na nauulinigan mo. Maingay, subalit malumanay. Kalmado. Organisado, kahit papaano. Bagamat makipot ang daloy, malayo na ako mula sa maluwag na mapanganib na tahimik na paligid. Katahimikan na hindi mo gugustuhin marinig. May mga pangyayari na kahit ilang hakbang na ng panahon na nagdaan ay nanatili. Hanggang ngayon ay ginugunita pa rin ang bawat detalye. Ngunit may ilan namang hinayaan na lang natin kumaripas, na lumipas, tulad ng pamamaalam ng kwento ng limang bayani sa bayan ko. Magpahanggang ngayon ay wala pa rin nakalimbag na kwento sa libro at tanging pinagbabasehan lamang ay ang perspektibo ng dating punong bayan na si David San Pedro. Subalit may kailangang irebisa sapagkat hindi ito kwento ng isa lamang tao. Hayaan nating masilayan pa ang iba nitong anggulo. Pagsilay ng taong 1942, namintana ang siwang ng kasaysayan ng ikalawang digmaang pandaigdig sa bayan. Tuluyan na nagpaalam ang kapayapaan. Maraming naganap, maraming hindi na ulit umiyak. Sa kabila ng mga araw na wari hindi na magpapakita ang bukas, may mga gerilya na nagpamalas ng giting at natatanging lakas. Sina Mariano Ventura, Protasio Pingol, Mariano Centeno, Rosendo Principe, at Emiliano Gutierrez. Sila ay pawang mga binatilyo at mga simpleng magsasaka noong araw.
Subalit, sumapi sa Bulacan Military Area para sa adhikain nilang mga gerilya.
So itong tinatawag natin na guerrilla, ano ba itong guerrilla? Pag sinabi mong guerrilla, ito yung little war, guerrilla. At yung little war na ito, ano yung classification niya? Ambush. Yan. Kasi ganito yan. Pag ang strength ng guerrilla ay yung pagkakonti nyo. Kasi pag marami kayo, hindi kayo makakapagtago. Pero pag konti kayo, pwede kayong makapagtago. Ang guerrilla movement ay una, sino sumusuporta dyan? Taong bayan. So, importante na sa isang guerrilla movement, suportado ka ng population mo. So, dapat naniniwala din sila sa kausa mo. Dahil kung hindi, hindi ka nila bibigyan ng pagkain. Anong nangyayari dyan? Dahil yung mga tao mo ay, syempre, they can only give as much. You are actually scrambling for meager resources. Marami kayo, tapos kakaunti yung nagbibigay. O kung nagbibigay man, marami kayong kaagaw. This is where some of the guerrilla groups nagkakaroon ngayon ng mga rivalries.
Payak ang pamumuhay. Sinusubukang hawanin ang pagsubok at pulutin isa-isa ang pirasong magsasalba sa kumakalam na sikmura. Ngunit, ang iba'y hindi na kayang tahipan pa ang sitwasyon upang masala ang pagkabahala at mahain ang inaasam na laya. Kung kaya't ang ibang Pilipinong may poot sa Amerikano, ninais na magningas ng pag-asa kasama ang mga Hapones na dayo.
Yung mga sakdal, mga makabayan ito, anti-Amerikano, makabayan, nagsulong ng pagiging makabayan noong panahon ng Commonwealth. In fact, makabayani ito, sakdalista. Pero nung panahon ng Hapones, dahil sila ay anti-Amerikano, anong ginawa nila? Sumapi sila sa mga Hapones. At ang nangyari doon, yung ilan sa kanila ay naging mga informant at talagang sinuportahan ng mga Japanese. Sampu nang isuplong ang kanilang mga kapwa Pilipino. Isa na rin dyan yung isang organisasyon, yung Makapili. Yung Makapili, hindi siya parang Makapili traidor. Hindi. Isa siyang organisasyon na yun nga lang, nagamit yung organisasyon na yun na maging espiya ng mga Hapones sa mga Pilipino. Kapwa Pilipino, minamatyagan ng Pilipino.
Silang mga Pilipino na pinagkanulo ang kapwa Pilipino.
Yung mga nagtitip kasi na yun, yung makapili, doon sila talaga nagagalit kasi tinitip nila kung sino yung mga tao na talagang lumalaban sa kanila. As in, yung one time na talagang kailangan nilang pumunta sa bundok kasi talagang sinosona na sila. Yung paglalakad nila papunta doon, isang tapak lang. Kaya chinecheck niya na ang tatapakan niya isa. Lahat doon hanggang umabot na dito, isa lang ang dinaanan nila. Talagang mamimili sila kung maiiwan kayo o sasama kayo.
Ito rin ang naging binhi upang sumibol ang galit ng mga Hapones sa limang gerilya.
Itong Santa Rita ay Sinona ng mga Japanese Army dahil sa yung kanilang intelligence o makapili ng Japanese Army ay nahuli ng mga guerrilla na mga taga rito sa atin sa Santa Rita.
Noong ika-20 ng Pebrero ay sumalakay ang mga Hapones. Nakipagbuno ang limang gerilya sa mga Hapones na naghahari-harian sa kanilang abang bayan.
Merong mga makapili na sabi na yung leader ng guerrilla, yun yung father ko, yung Tasio, pinagtatanong ngayon kung nasaan. Itong lima na to, yung nahuli, pilit pinapaamin.
Walang tinig ang umawit na ikapapahamak ng ninuman. Kibit balikat kahit di na mailarawan ang danas na bigat.
Noong time kasi na yun, ang leader is si Tata Tasio. Siya yung active na guerrilla na pinaka-leader dito sa lilang dito sa Guiguinto, buong ano yata yun. Pinaamin kung nasaan. Yung time na yun, syempre, di ba nagtatago ang mga guerrilla.
Doon yung lima. Ngayon, pinapilan lahat ang mga lalaki. Hindi na nakaalis eh. Inano na ang Santa Rita, siniklod na. Pinapila sila doon. Nakapila doon yung mismong namumuno. Tapos pinaturo dito sa lima, sino dito ang kakilala nyo na yung leader ninyo. Hanggang sa huli, binabalatan sila. Yung, talaga, yes, tinatanggalan ng kuko. Inilalagay sila sa, yung parang ano, yung bakal, nilulublob yung ulo nila, ganun. Hanggang sa namatay, hindi nila itinuro, nandoon.
Ngayon, pilit pinapaamin yung lima na yon. Tapos sinabit sa ano yun eh, sa puno. Tapos medyo <laughs> nakakaiyak. Kaharap yung mga kamag-anak. Siyempre, pinapahirapan. Kung ini umamin, patay lahat yung mga tao dun. May nakaabang daw na machine gun. Ngayon, hanggang sa mapatay yung lima. Itutulak na niya, tapos sasalubong ng bayoneta. Hindi sila umamin.
Sa hindi na muling paghinga ng limang gerilya, maraming tao ang nabigyan tsansa upang makadaupang palad ang maraming bukas pa. Nakapanlulumo man kung susumahin, subalit ang kanilang pagkawala ay muling pagkabuno ng di mabilang na pag-asa. Hindi man hiniling, subalit bilang pagtingala, ang kanilang bantayog ay itinayo sa harapan ng munisipyo ng Guiguinto.
Yung bantayog na yan ay naitayo noong May 2006 at binigyan siya ng pasinaya noong June 12, 2006.
Sa ilalim ng bantayog, naroon ang panandang pang-alaala kung saan nakatitik ang ngalan ng limang bayani. Pinaniniwalaan din na ang labi nila ay dito rin nakalibing. Ngunit
Lagay lang po yung bantayog para lang sila maalala dyan. At hindi po sila kailanman Na ilibing dyan. Yung pong pwesto na yan, ang kinatatayuan, dyan po kasi nakatayo yung lumang munisipyo ng bayan ng Guiguinto.
Subalit batay naman sa salaysay ng dating punong bayan na si David San Pedro, ang labi ng limang bayani ay inalis mula sa orihinal na libingan at inilipat at muling inilibing sa harapan ng dating gusali ng pamahalaang bayan. Kapwa matutunton ang kaanak ng apat na bayani sa bayan ng Guiguinto. Ngunit wala man lang bakas ng kadugo ni Emiliano Gutierrez ang maaaring makatagpo. Malaking palaisipan, subalit hindi na dapat pag-isipan.
Napakahalaga ba na malaman natin lahat ng detalye tungkol sa limang taong ito? Hindi pa ba sapat na yung nangyari noong February 1944 ay maging halimbawa para sa bayan ng kanilang katapatan sa kanilang kapwa, ng kanilang katapatan para sa Bulakenyo, na sa kabila ng paghihirap na kanilang naranasan, hindi nila kinanta ang kapwa nila? I think that's the embodiment of the bagani. Yung bagani ay pinoprotektahan yung kapwa niya. Kung may malaman man tayo sa kanilang mga kaanak, kung anong klase mga tao sila, I think bonus na lang yun. Trivia na lang yun for me. Ang mahalaga, sana taon-taon binabanggit natin sa seremonya ang mga pangalan ng mga taong ito. At itong mga taong ito, pag binabanggit natin yung pangalan nila at sinasabi natin yung halimbawa nila na sila ay tapat sa tungkulin, na sila ay pinotektahan ng kapwa nila, sasabihin din natin sa ating sarili, ang Bulakenyo ay matapat. Ang Bulakenyo at mga taga-Guiguinto ay matapat. Ikipagkapwa-tao. Ang Pilipino ay bayani.
May mga pangyayari na kahit ilang hakbang na ng panahon ang nagdaan ay nanatili. Hanggang ngayon ay ginugunita pa rin ang bawat detalye. Ngunit may hindi na dapat hayaan na lang natin kumaripas na lumipas. Tulad ng pamamaalam ng kwento ng limang bayani sa bayan ko.
Ang mamatay nang dahil sa'yo.
Tuloy ka sa akin. Ako ang bayan mo. Ang tahanan ng Guiguinteño.